Welcome back my YouTube channel, FonBars TV. For today's video mga kaponbars, nandito pala ako ngayon sa Basakan or sa Humayan Palay, ayan oh. Dito na harvest na palay, ayan. Yan yung ano hindi pa na harvest. Natamaan niya ng hangin guys, kaya ganyan yung itsura niya guys. Natamaan niya ng ano hangin. Ayan. Daming ano mga palay. Daming bunga ng palay na to mga guys. Daming palay. Daming bunga. So dito naman na part mga guys, ano na yan, wala na yang haway. Natapos na yan i-harvest. Ito yung hindi pa na-harvest guys. Shout out lang po sa inyong lahat mga kaponbars, sa inyong lahat. Sa inyong lahat-lahat at maraming salamat po sa ulis panonood nyo sa aking ano. Yan, mayroon pa dito sa kabila guys oh. Ano to na ano eh. Na basakan. Ayan oh, ang lawak ng basakan. Malawak talaga to na basakan guys, ayan oh. Malapit na din to i-harvest or i-ani, ayan oh. Malawak talaga ng basakan na to. Dito to sa ano guys, sa kabilang ano barangay. Malapit na to sa amin. Dito to sa ano sa Sitio Manaiso. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood no dyan mga guys. Thank you for watching.